Guys, kanina nahuli ako ng LTO and na-confiscate yung aking driver's license kasi hindi ako naka-seatbelt. Yes, kaya ngayon may ticket ako. And sabi dito sa ticket, failure to wear the prescribed seatbelt device. Kahit na tinted yung sasakyan, na-spot pa rin talaga nila na wala or hindi nakasuot yung aking seatbelt. And kasama ko rin yung mama ko kanina, hindi rin siya naka-seatbelt. Mabuti na lang mabait yung LTO na humuli sa akin, walang check yung failure to require his her passenger to wear the prescribed seat belt. Okay. So magkano nga ba yung fine nito? Okay, so sabi nila 1,000 for the first offense. Sana nga. And this is my first offense naman. Okay, and by the way, this ticket is pwede ko siyang magamit for 72 hours. So pwede ako mag-drive for 72 hours. Okay, so tingnan natin bukas kasi tutubusin ko yung driver's license ko bukas. So tingnan natin kung magkano yung magiging fine. See you tomorrow. Dito na tayo sa LTO.
Kayo, sir, ng window H para sa ma'am CR. Ay, na lang.
Okay guys, ito na yung lisensya ko, nakuha ko na. And ito yung binayaran ko, 1,010 pesos. Okay, ang ginawa ko lang, kumuha ko ng number, tapos pumunta ako sa window E, tapos sa cashier, tapos window E ulit, tapos nakuha ko na yung lisensya ko.